Oo.
What's up, madlang people?
Gusto ko yung inarte niya talaga yung tayo niya.
Paano? Paano niya ginawa? Paano?
Reveal!
Action! Oh, kita-kita mo yung paggalaw ng braso.
Yeah.
Searching number 3.
My name
Reveal!
Action star eh.
Dugdug!
May style yan.
At sa may pabukas ng batones.
Oo, may tapos naka ano.
Oo, pinapakita niya talaga yung sa ganito kaganda yung dayan na ginagamit ko ngayon.
Hindi na yan yan.
Eh, ano yan? Jhong Hilario style.
Oh.
Go, pakilala ka na.
My name is Jahaziel, and I go by Jazz with the double Z, smooth as aged whiskey, young entrepreneur, model, and youth advocate from the home of the happiest people in the world, Tacloban City.
Oh! Ano? Ano masasabi mo doon? Ha?
Grabe rin pala talaga yung Tacloban.
Tacloban.
May accent sa Tacloban. Grabe dyan, ha?
Ganun talaga yun.
Grabe ang tubig sa Tacloban City.
Iba doon.
One more time, one more time, please.
Iba.
Everything from the mula sa ikot sa upo, Jazz. One more time. Bibigay ko sa tayo yung moment na to. Yung mula sa upo. Pasasara ulit yung kurtina.
Wala na, hindi na masasara yan. Oo,
Hindi na kasi tamsi lang yung ginagano ni Dax. Sorry, Dax, ha.
Searching number 3 reveal.
Ganito tayo kayaman.
Sumabay kayo, madlang people.
Pinag-isipan nila, Dax, yan, ano? Upo, upo ka muna.
Have a seat. Searching number 3 reveal. Madlang people, sumabay kayo.
Okay.
1, 2, 3.
Searching number 3! Nauna ka, nauna ka. Pagkatapos ng reveal, tsaka kaiikot.
Oo. One more, one more, one more.
Let's go,
Sinasabi ko sa'yo eh, kaji-gym mo yan eh.
1, 2, 3.
Searching number 3, reveal!
Ay!
Go!
Sheesh! Yun talaga yung pag nakita mo.
What's up, madlang people? My name is Jahaziel. With the double Z, you can call me Jazz. Smooth as aged whiskey. From the home of the happiest people in the world, Tacloban City.
Happiest people in the world.
Yeah, it's called Jazz.
Ganda
Did you know that I'm riding this horse backwards? Did you know that... <laughs> Deodorant pala yung ini-endorse. Did you know that I'm riding this horse backwards? Did you...
Old Spice.
Jazz with a double Z.
With the double Z.
Jazz with the double Z.
Double Z.
Oh, yeah.
Oh, iba.
Oo.
Jazz with a double Z. When you're hungry, Cindy's is the place to be.
Smooth like.
Yeah. But mother, how about other duties? <laughs> Del Monte spaghetti sauce. Ganon.
Iba ka magsalita, no? Niyeyelo mo yung dila mo pag isip.
Minsan.
Niyeyelo. Parang maganda eh. Iba yung lambot, iba yung maganda siya bumigkas.
Bakit ganyan kayo magsalita? Nag-host ka ba or nag...
Na-adapt ko lang po na impression mula sa mga cartoon shows na napapanood ko nung bata pa.
Johnny Bravo ba yan?
Maganda yung pati yung tunog ng boses niya, maganda.
Yeah.
Anong cartoon yung inaano mo?
Oggy and the Cockroaches.
Oggy and the Cockroaches.
Ikaw ba pala bida dyan? Tawa-tawa. Sabi sa'yo, may barkada ka ipis eh.
Iba Oggy yun.
Oggy and the Cockroaches. Wala barkada mo ipis.
Ikaw pala eh.
Yung ipis, sorry, yung ipis, paikot-ikot na doon sa nuno sa punso.
Ganun ba magsalita si Oggy?
Oggy and the Cockroaches.
Cartoon Network. Cockroaches pala to.
Meron yun, nakita ko yun.
Okay, anong ginagawa mo sa buhay?
I'm a young entrepreneur, a model.
Anong negosyo mo?
I run a social media marketing agency po.
Wow.
Social media marketing agency.
You're a model.
Model and youth advocate and also a pageant aficionado.
Oh.
Aficionado!
Nagpapabango siya pag sumasali ng pageant.
Mahilig siya.
Pageant. Aficionado.
Hindi yung kay ano.
Joel Cruz, the Lord of the Sense.
Iba yun! Aficionado.
Ano pick-up line mo sa kanya na Jazz?
Ito, about sa mga pagkain po to. Nina.
Oh.
Sa lahat ng natry kong seafood, pumunta na nga ako sa Capiz, which is the seafood capital of the Philippines. Alam mo ba? Yung paborito kong shrimp, alam mo ba yung kung anong type?
Hindi. Ano?
SHRIMPre, ikaw.
Haba, di ba?
Siyempre, ikaw.
May konting trivia.
Cute kaya.
Diyos ko, ang sakit sa... Kanina naman ang tingin sa'yo, aso. Ngayon naman, hipon ka, girl. Tanggal ulo.
SHRIMPre.
SHRIMPre ikaw.
Hinipon ka. Tingin sa'yo, kundi aso, hipon. Yung tanggal ulo. Bad trip. Kinilig ka ba doon? Ano masasabi?
Oy, shrimp.
Allergy po ako sa hipon.
Allergic.
Allergic.
Allergic ka sa hipon.
Yun lang. Dapat iba-ibang seafood.
Oh.
Iba-ibang iba yan. Allergic daw siya eh.
Oh.
Ano na lang, talaba.
Oh, talaba. Sa palagay mo, hindi siya allergic doon, ha?
Oo, talaba na lang. Oh, anyway, anong masasabi? Ni Dos, kamusta yung mga boys?
Pwede po. Pwede nga ako na lang i-date nila.
Yan, sige.
Hulog ka tuloy.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Huwag ka mag-fall.
Siya na lang daw ang i-date.
Alam mo yung kahit pagkakataon, hindi ka pinapayagan sa mga trip mo, no? Yung Instantly sinagot ka ng tadhana.
Hulog.
No! Sabi niya, Oo, yung tadhana mismo sumasagot sa'yo.
Ayaw.
No!
No.
Gumagano yung tadhana.
Bakit ba?
Pasensya ka na ha. 280 kasi yan yung nabili namin upuan.